Sa loob ng mga dekada, naging pangunahing simbolo ng lakas militar ng Soviet at Rusya ang T-Series na mga tangke ng labanan. Ito ay sagisag ng mekanisadong kapangyarihan, isang dambuhalang bakal na nilikha para lamunin ang kapatagan ng Europa. Ang imahe ng mababang propila, maramihang ginawang T-Series na tangke ay naging kasing kahulugan ng kakayahan ng Moscow na maghatid ng puwersa. Dalawang taon matapos sakupin ang Ukraine, nakita ng Rusya na nabasag na ang imahe ng T-Series. Libo-libong nagliliyab na piraso ang nagkalat sa mga kapatagan. Ang laki ng kapalpakan ng tangke ng Rusya ay hindi lang basta taktikal na kabiguan, isa itong makasaysayang sakuna. Tuklasin natin kung bakit maaaring nagtatapos na ang landas ng mga tangke ng Rusya. Una, ang paggamit ng mga tangke ng Rusya sa Ukraine ay malapit nang matapos. Hindi lang dahil sa mga hiwa-hiwalay na taktikal na pagkakamali o mahina ang pagsasanay ng mga crew. Sa halip, ito ay dahil ang buong operasyonal na konsepto ng armor ng Rusya ay naging lubos na lipas na. Ang ganitong kabiguan ay resulta ng banggaan ng tatlong hindi mapipigilang puwersa. Isang nakamamatay na depekto sa disenyo ang taglay ng bawat butas ng panahon ng Soviet. Ang pagpapakilala ng mas mataas at hindi pantay na kill chain at digmaang hindi kayang panatilihin kung hindi makasabay ang paggawa sa bilis ng pagkasira sa unahan. Ang digmaan sa Ukranya ay naging laboratorio ng makabagong labanan, kung saan laging nananalo ang murang teknolohiya laban sa mamahaling kagamitan. Ang pangunahing tangke ng Russia ay mula sa pagiging isang mapagpasyang sandata ay naging isang mahalagang, madaling sirain na target. Simula ng digmaan, napanood ng mundo ang maraming larawan ng mga tangkeng sira. Sumabog ang mga tore. Ipinakita nito ang isang pangunahing kahinaan sa dulo. Ang pangunahing kahinaan ng Russian armor ay mula mismo sa kanilang disenyo at inhinyeriya. Tatlong dekada ng disenyo ng tangke ng Russia ay nakabatay sa mapanganib na estruktural na kompromiso. Hindi ito dahil sa pagpapanatili o taktika, kundi dahil pinaboran ng doktrina ang mababang pro- profile, bababa profile at maramihang produksyon kaysa kaligtasan ng crew at dali ng pagkukumpuni. Mula nang ipakilala ang T pitungput dalawa noong dekada isang libo siyam na raan at pitumpu, hinangad ng mga inhinyerong Soviet na lumikha ng tangke na mas maliit, magaan, at madaling itago kumpara sa mga tangke ng NATO. Pinangunahan ng doktrinang Khrushchev-Brezhnev matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pagsisikap na ito ay nananawagan ng malaking mekanisadong paglusob sa Europa gamit ang maraming puwersa. Ang pagpiling ito ay likas na pilosopikal. Pinahalagahan ng mga militar sa kanluran ang kaligtasan ng kanilang mga bihasang tauhan sa isang matagalang labanan.
Samantalang tiningnan ng doktrinang Sobyet ang mga tangke bilang mga bagay na maaaring isakripisyo at madaling mapalitan. Nagdulot ito ng mahalagang bentahe sa sukatan. Ang hold-down presentation at kabuuang taas ng T pitungput dalawa na dalawang tuldok labing siyam metro ay mas mababa ng malaki kumpara sa mga katapat nito sa kanluran. Ang M isa Abrams ng NATO na dalawang tuldok tatlumput siyam metro at ang German Leopard dalawa na dalawa tuldok apatnapu't walo metro. Ang maliit na silweta ay pangunahing prioridad sa disenyo para sa mga posisyong depensibo at pag-iwas sa pagtukoy sa malakihang labanan sa Europa. Gayunpaman, kilala ang T-Series tanks na masikip, na nagdudulot ng pagod sa tauhan at nagpapahirap sa operasyon kumpara sa maluluwag na fighting compartment ng NATO tanks. Para malampasan ang limitasyon sa espasyo, binawasan ang bigat at gastos. Ang pangunahing paraan dito ay ang paglalagay ng automatikong tagapagkarga. Pinalitan ng mekanismong ito ang tagapagkarga, kaya't gumana ang tangke sa tatlong tao lang at nabawasan ang kabuuang espasyong kailangan ng sasakyan. Matagumpay na na-optimize ng mga inhinyero ang laki at bigat gamit ang autoloader. Ngunit nagdulot ito ng delikadong kapalit sa panloob na ayos at ergonomiya ng crew. Ang partikular na disenyo ng autoloader ang lumikha ng pinakamalaking kahinaan ng tangke, pangunahing imbakan ng bala ng kanyon. Isang karusel na may twenty-two to forty high explosive na bala at mabilis sumabog na propellant charge ay nakaayos sa singsing sa ilalim ng toreta at kompartamento ng tripulante. Ang pagkakalagay na ito, na kinakailangan upang mapanatiling mababa ang profile, ay ginagawang isang dambuhalang sensitibong bomba ang tangke na naghihintay lang ng kaunting sira. Ang likas na depektong ito sa estruktura ay matatagpuan sa buong hanay ng mga armor na ginagamit ng Russia, kabilang ang orihinal na T animnapu't apat, ang malawakang ginagamit na T walumpu, at ang kasalukuyang pinakamataas na modelo, ang T siyamnapu. Kapag tumagos ang bala ng kalaban sa manipis na gilid o ilalim ng armor at tumama sa carousel, magsisimula ang tuloy-tuloy na chain reaction. Ang panloob na pagsabog ay nagdudulot ng malakas at mapaminsalang pagsabog. Ang unang pagsabog ay nagpapaliyab sa mga propellant charge, kaya nagiging parang mataas na pressure na pugon ang loob ng tangke. Ang pagtaas ng presyon sa loob ng selyadong katawan ng tangke ay biglaan at napakalakas, kaya napipilitan ang pagsabog na lumabas sa pinakamahinang bahagi, ang singsing ng tore. Ang resulta ay ang kilalang Jack-in-the-Box effect.
kung saan ang labindalawang toneladang tore ay marahas na napupunit mula sa chassis at napapalipad paitaas. Ang pagkatapon ng tore ay naging simbolo ng kabiguan ng armored ng Rusya na nagpapakita ng mabilis na pagkasira ng sasakyan at pagkamatay ng tatlong tripulante. Kabilang sa mga makabagong disenyo ng NATO, ang doktrinang inuuna ang kaligtasan ng tripulante. Ang mga tangke, gaya ng Abrams at Leopard two, ay naglalagay ng bala sa armored na compartment sa likod ng tore o turret bustle. Ang imbakan na ito ay hiwalay sa tripulante ng isang armored bulkhead at may blowout panel, magagaan na sheet na dinisenyo para ilihis ang puwersa ng pagsabog ng bala palabas at pataas, palayo sa tripulante. Ang disenyo nito ay nagtitiyak na kahit masira ang Abrams, kadalasang ligtas ang tripulante, kaya't makakatakas at marekober ang sasakyan para kumpunihin. Ang pagpili ng disenyo ay talagang nagpapalit ng bahagyang mas mataas na profile kapalit ng kaligtasan ng tripulante at kakayahang marekober ang sasakyan. Klaro ang pinagkaiba ng doktrina. Kapag natamaan ng tama ang tangke ng Rusya, tuluyan itong masisira. Kadalasang hindi na makagalaw ang Abrams pagkatapos tamaan, ngunit ligtas pa rin ang tripulante. Para sa Rusya, dalawa ang naging bunga ng depektong disenyo na ito. Una, halos palaging isang daan porsyento ang pagkawala ng material dahil bihirang marekober ang isang T-Series na tinamaan, na nagdudulot ng hindi na mababawi na estratehikong pagkalugi sa mga asset. Pangalawa, mas critical pa, agad na nawawala ang mga bihasa at sanay na crew. Ang mga tangke ng lumang modelo ay pwedeng palitan, pero hindi ang mga bihasang tanker. Ang patuloy na pagkawala ng human capital ay malaking dagok sa kakayahan ng militar ng Russia sa pagsasagawa ng komplikadong pinagsamang operasyon ng iba't ibang sangay ng sandatahang lakas. Ang estruktural na kahinaan ng tangke ng Russia, na dati tinatanggap na panganib noong panahon ng Cold War, ay ngayon sinasamantala na ng mas teknolohikal na advanced at asimetrikong kill chain. Ang labanan ay nagbago mula sa mabibigat na bakal tungo sa paggamit ng precision sensor, murang mass-produced na sistema, at malawakang electronic warfare. Sa mga unang yugto ng digmaan, ang pagdating ng mga makabagong Western anti-tank guided missiles o A T G Ms ay nagbigay sa mga puwersa ng Ukraine ng agarang napakalaking kalamangan. Ang F G M, isang daan at apatnapu't walong Javelin mula sa United States at ang N L A O, na produkto ng teknolohiya ng United Kingdom at Sweden, ay napatunayang napakabisa dahil kaya nitong labanan ang makakapal na harapang armor ng tangke ng Rusya. Sikat ang Javelin missile dahil sa kakaiba nitong top attack flight profile. Kapag pinaputok ng sundalo, ang missile ay tumataas ng daan-daang talampakan bago bumagsak sa bubong ng tangke kung saan manipis ang armor. Kadalasan, Ilang pulgada lang ng bakal ang nandito. Ang taktikang ito ay umiiwas sa makapal at pinatibay na glacis plate na binigyang diin sa doktrinang Soviet. Bukod dito, ang tandem charge warhead ng Javelin ay madaling tumatagos sa reactive armor. Ang bagong Explosive Reactive Armor, E R A, ng Russia gaya ng Relict at Malachite sa T ninety M ay nangangailangan ng mas komplikadong disenyo para mapigilan ang sabayang pag-atake ng maraming charge. Tinitiyak ng tandem warhead na ang unang mas maliit na charge ay pasasabugin ang mga E R A tile upang malinis ang daan para sa pangalawang pangunahing charge na tumagos sa ilalim na bakal. Dahil dito, ang E R A system ng Russia, na dati pinaka-advanced, ay halos wala ng silbi laban sa high-end na missile. Ang psikolohikal na epekto ng Javelin ay kasing halaga ng kapangyarihan nitong manira. Ang kakayahan nitong fire and forget na pinapagana ng imaging infrared seeker ay nagbibigay daan sa operator na i-lock ang thermal signature ng tangke at agad na magtago bago tumama ang missile, na labis na nagpapataas ng tsansa ng kaligtasan ng mga depensibong sundalo. Dahil dito, bawat kalsada, gubat, gilid, at bloke sa lungsod ay posibleng ambush site na nagdulot ng nakamamatay at desentralisadong depensa na hindi malampasan ng armadong kolum ng Ruso. Ang kakayahang ito na maglunsad ng matinding atake mula sa tagong posisyon ang siyang pinakapuso ng makabagong asymmetric warfare. Habang ang anti-tank guided missile ang unang nagdulot ng malaking pinsala, ang patuloy na banta sa Russian armor ay mula sa mura at maraming first-person view, first-person view, kamikaze drones. Ang mga sistemang ito na nagkakahalaga ng nasa dolyar, limang daan bawat isa, mas mura kaysa bala ng tangke, ay nagsisilbing maliliit na anti-tank missiles at lumilikha ng bagong tuloy-tuloy na kill chain na aktibo, dalawampu't apat sa bawat pitong. Ang pagdami ng mga drone na ito ay nagdulot ng mataas na transparency sa harapan hanggang sa lalim na ten to twenty kilometro na nagkakait sa mga armor ng Ruso ng kakayahang makagalaw ng hindi nakikita. Malaki ang naging pagbabago sa taktika. Imbes na tuluyang wasakin, kadalasang tinatarget ng first-person view drone operators ang mobility kill. Sinisira ang truck, makina, sensitibong optika, o pangunahing baril ng tangke. Kapag nasira, tumigil, o naghukay ang tangke ng Rusya, Siguradong matutunton at sisirain o gagawing inutil ito ng first-person view drone. Iniiwan nitong bukas sa panganib ang mga kagamitan, kaya nagiging target ng artilyeriya at drone attacks. Nakabibigla ang dami nito. Ayon sa mga ulat, mahigit limampung libong first-person view drone ang ipinapadala buwan-buwan ng mga puwersang Ukrainian. Gumamit sila ng mas sopistikadong swarm tactics. Sabay-sabay at koordinadong pinapalipad ang maraming drone sa desentralisadong paraan para guluhin at punuin ang target o electronic warfare defense nito. Ang ilang mga sopistikadong first-person view drone ay nagiging artificial intelligence enabled na rin gamit ang computer vision systems para makilala at malak ang mga target kahit na may pagka-jam sa komunikasyon o global positioning system signals. Samantala, ang paggamit ng loitering munitions tulad ng Russian-made Lancet laban sa support vehicle at self-propelled artillery ay tinitiyak na ang logistics chain na sumusuporta sa mga tangke ay laging nasa matinding presyon na nagdudulot ng krisis sa logistics. Pinakamabigat na batikos sa doktrina ng tangke ng Rusya ay ang kakulangan nito sa integrated at modernong active protection. Habang ang mga tangke ng NATO gaya ng Abrams at Leopard, dalawa ay agresibong nag-i-integrate ng mga active protection system o active protection system tulad ng Israeli Trophy at katulad nito sa Amerika, umaasa lang halos ang mga tangke ng Rusya sa passive at reactive armor. Ang Kremlin ay may sariling teknolohiya ng active protection system, particular ang Arena system at ang mas advanced na Afghanit na nakalaan para sa T labing-apat Armata. Gayunpaman, nabigo ang mga sistemang ito na maikalat ng malawakan sa pangunahing operational fleet ng T pitungput dalawa, T walumpu at T siyamnapu dahil sa mataas na gastos, komplikadong lohistika, at kawalan ng kakayahang gumawa ng elektronikong bahagi dahil sa mga parusa. Gumagamit ang aktibong proteksyon na sistema ng millimeter wave radar para matukoy ang paparating na proyektil tulad ng anti-tank guided missile o rocket-propelled grenade at nagpapaputok ng kontra-munisyon para sirain ang banta bago tumama. Ito lang ang maaasahang depensa laban sa high-velocity shape charge na banta sa labanan sa Ukraine. Kung wala ito, madali tamaan ang tangke ng Rusya. Ang pag-asa sa Explosive Reactive Armor o E R A tulad ng Contact lima o Relic ay isang pilosopiyang depensibo na nag-ugat pa noong Cold War. Ang E R A na gumagamit ng mga explosive tile para maistorbo ang hugis ng charge kapag tumama ay isang pasibong depensa. Napaka-epektibo nito laban sa mga lumang rocket-propelled grenade at ilang kinetic penetrator Pero talagang natatalo ito ng tandem charge warhead tulad ng Javelin at ng N L O. Walang panlaban ang tangke sa vertical dive ng first-person view drone na tumatama sa manipis na armor sa bubong nito. Ang hindi pag-adapt sa multi-vector na banta ay nagpapakita ng sistemikong depekto sa pagbili ng kagamitan ng militar ng Rusya lampas sa epekto ng mga sanksyon. Isa itong kabiguan na matukoy ng tama ang mga kahinaan sa larangan ng labanan. Nabigo ang pamunuan ng Rusya na kilalanin na ang paglaganap ng murang, ngunit eksaktong mga bala ay magpapawalang saysay sa kanilang mababang profil, ngunit labis na vulnerableng disenyo. Ang kawalan ng Integrated Active Protection System ay dahilan kaya nananatiling pasibong target ang pangunahing armor ng Rusya, kahit may ilang pag-upgrade. Sa makabagong labanan na may aktibong depensa, bawat tama sa pasibong target ay kadalasang nagdudulot ng malubhang pagkasira na nagpapalakas sa nakamamatay na epekto ng depekto ng T-Series. Ang doktrina ng pag-asa sa luma ng reactive armor at pagbalewala sa counter-munitions at aktibong sensor fusion ang huling estratehikong pako sa kabaong ng lakas ng armor ng Rusya. Pumasok ang militar ng Rusya sa labanan dala ang world-class na electronic warfare, ngunit nabigo ang mga sistemang ito na protektahan ng tuloy-tuloy at epektibo ang kanilang armored formation. Ang mga sistemang tulad ng R three hundred at thirty Z H Z E L at Lear three ay dinisenyo para i-jam ang komunikasyon at global positioning system sa malawak na lugar, ngunit madalas silang malaki, madaling tamaan ng artilyerya at mabagal i-deploy. Mahalaga, ang proteksyon para sa bawat individual na armored na sasakyan ay palaging nahuhuli. Ang paggamit ng mga simpleng char mangles na gawa sa larangan o mga improvised na overhead cage sa ibabaw ng kanilang mga tangke ay isang malinaw na pag-amin sa sistematikong pagkabigo ng Integrated Protection Systems. Ang mga cage na ito, na dapat pumigil sa warhead ng drone, ay hindi epektibo, nagpapabigat sa tangke, nagpapabagal sa galaw, at naglalagay ng labis na bigat sa transmission. Ipinapakita ng desperadong pagwelding ng ganitong simpleng dagdag na madalas hindi protektado ang likurang bahagi, ang malaking agwat sa pagitan ng mga pangako ng military-industrial complex at ng totoong kalagayan sa operasyon sa Southern Front at iba pang mahalagang sektor. Ang flexible na commercial na first-person view drone technology ay nagpapahirap at nagpapabagal sa sentralisadong pagsisikap ng Russia laban sa mga drone. Ang hindi matitinag na salik na nagpapakita ng katapusan ng Russian armor bilang mapagpasyang puwersa ay ang simpleng mapanirang katotohanang pang-ekonomiya at pang-industriya. Ang pagkawala ng kagamitan ay mas, mas mabilis kaysa sa produksyon. Ang lawak ng pagkawala ng kagamitan ay dokumentado ng may hindi pa nakikitang antas ng pagiging bukas sa open source intelligence efforts, lalo na ng mga organisasyon tulad ng Oryx at Conflict Intelligence Team.
Conflict Intelligence Team. Pampublikong tala, ang mga nasirang sasakyang militar ng Rusya na nakumpirma sa larawan. Ayon sa mga independenteng analyst, mahigit tatlong libo tangke na ang nawala sa Rusya, kapareho ng buong aktibong imbentaryo ng kanilang hukbo bago ang digmaan. Dahil sa mabilis na pagkawala, ang Rusya ay halos umaasa na lang sa hiniram, luma, at marupok na kagamitan sa digmaan. Para matugunan ang malalaking pagkalugi, pangunahing pinagkukunan ng Moscow ang mga imbakan ng Soviet sa mga lumang reserve base sa bansa. Ang sistematikong pagkuha ng mga tangke para sa pagkukumpuni ay tuloy-tuloy, na nagresulta sa pagkaubos ng mga magagamit na kagamitan sa marami sa mga reserve base na ito. Ipinakita ng satellite imagery ang pagbaba ng nakaimbak na sasakyan. Napipilitan ng gamitin ng Russia ang mga luma at lipas na tangke gaya ng T animnapu't dalawa at T limampu't lima naggawa matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Halos wala ng proteksyon ang mga tangke laban sa makabagong anti-tank guided missile o first-person view drone. Bukod dito, maraming kompromiso sa proseso ng pagpapanumbalik, kadalasang kulang sa advanced fire control systems, digital na komunikasyon, at thermal imaging optics ang mga nire-refurbish na T animnapu't dalawa at T limampu't lima na tangke. Madaling masira ang lumang makina at chassis nila, lalo na kapag nilagyan ng mabibigat na dagdag na armor. Ang mga crew na nagpapatakbo ng mga luma ng tangke na ito ay napipilitang pumasok sa mga sitwasyon na hindi talaga akma para sa kanilang mga sasakyan at madalas silang agad na nasisira o napipinsala pagdating pa lang sa harapan. Ang estratehikong pag-ubos ng kanilang magagamit na reserba ay nagdulot ng matindi at hindi na mababawi pang pagbagsak ng kalidad ng kakayahan ng Russia sa labanan gamit ang mga armored na sasakyan. Ang pangalawang paraan, ang bagong produksyon at modernisasyon ay labis na limitado. Habang ipinagmamalaki ng state media ng Russia ang pagtaas ng produksyon, totoo namang laban ito sa ekonomikong pag-iisa para sa mga pabrika gaya ng Ural Vagon Zavod. Pinadapa ng mga parusang kanluranin ang industrial na complex militar ng Russia or military industrial complex sa pamamagitan ng pagputol ng access sa mahahalagang piyesang galing kanluran. Mahalaga sa modernong tangke ang pang mga piyesang may mataas na espesipikasyon gaya ng thermal imaging optics na dating kinukuha mula sa mga kumpanyang Pranses tulad ng Thales. Ang mga precision machining tools para sa paggawa ng kanyon ay dati nang kinukuha mula sa Germany o Switzerland at mga dekalidad na microchip para sa mga advanced na fire control system. Dahil sa pagbabawal, napilitan ang military-industrial complex na gumamit ng mas mababa ang kalidad, luma, o illegal na alternatibo. Ang produksyon ng pinakamataas na uri ng T siyamnapu M ay bumagal ng husto, at ang kakaunting tangke na nagagawa ay kadalasang mga depektibong modelo. Ang paggamit ng mas mababang uri ng chips, na kadalasang galing sa mga gamit pambahay o network sa China at Kazakhstan, ay nagdudulot ng hindi maaasahang pagganap ng elektronikong sistema ng sasakyan. Dahil sa baradong supply chain at mataas na gastos sa pag-iwas sa parusa, napipilitang magbayad ng halos doble ang Rusya para sa mababang kalidad na pyesa. Ang pag-asa sa dual-use na teknolohiya na hindi talaga nilayon para sa gamit militar sa harapan ay nagdudulot ng malalaking operational na problema. Ang pagkaparalisa ng inobasyon sa puso ng Russian Military Industrial Complex ay nangangahulugan na kahit tumaas pa ang bilang ng produksyon, likas na mas mababa ang kalidad ng kanilang mga produkto. Pinagtitibay ang estratehikong kabiguan. Ang tangke ng Rusya na hinubog ng isang depektibong disenyo noong Cold War at ngayoy kulang sa makabagong teknolohiya na kailangan para mabuhay, ay isang labi ng nabigong doktrina. Ang mukas, ang kabiguang pinagsamang armas na sumalot sa unang pananakop, kung saan sumusulong ang mga tangke ng walang sapat na suporta ng impanterya, takip mula sa himpapawid, o maayos na lohistika, ay pinagtibay pa ng sistematikong kabiguan ng mismong sasakyan. Ang mga tangke na pumapasok sa Ukraine ngayon ay dehado sa teknolohiya, maling ginagamit ayon sa doktrina, at may pangunahing depekto. Mas kaunti ang mga kagamitan para sa tagumpay, at mas marami ang panganib para sa mga tripulanteng napipilitang magmaneho ng mga ito. Hindi na mapaghihiwalay ang estratehikong at taktikal na kabiguan ng Russia sa opensiba at pangunahing sandata nito. Hindi na matibay na sandata ang tangke ng Russia. Isa itong mobile na libingang nagliliyab na ang mga depekto sa disenyo ay napakinabangan ng anti-tank system at murang mass-produced na drone. Ang, ang kawalan ng kakayahan ng Moscow na iangkop ang kanilang industrial na base at taktikal na doktrina sa realidad na ito ay nagresulta sa mabagal ngunit siguradong pagkawasak ng dati nilang kinatatakutang puwersa ng mga nakabaluting sasakyan. Ang kabiguan ng T-Series na tangke ay permanenteng palatandaan ng bumababang estado ng Rusya bilang makabagong puwersang militar. Patapos na ba ang Cold War era ng mass-produced at madaling isacrifice na armor? Tinutukoy na ngayon ang pagiging laos ng tangke bilang mapagpasyang sandata para sa Moscow. Para maintindihan ang taktikal na rebolusyong tumalo sa armor ng Rusya, kailangan mong makita ang lakas ng putok sa aktwal na labanan. Alamin ang tagumpay ng Javelin system at pagbabago sa teknolohiyang militar sa panonood ng aming video kung paano sinusubaybayan ng The Military Show ang pagbagsak ng armor doctrine ng Rusya.